Alam mo yung feeling na parang may mali pero hindi mo maipaliwanag? Hindi siya direktang nanakit, hindi rin siya laging masama. Pero bakit parang unti-unti kang nauubos? Parang dati buo ka, may direksyon, may gana. Pero ngayon, parang ikaw na lang yung sumusubok mag-ayos ng isang gulo na hindi mo naman ginawa. Pre, kung naranasan mo yan, hindi ka nag-iisa. Maraming lalaki ang dadaan dyan, lalo na pag ang puso ang pinairal bago ang utak. At hindi ko sinasabi to para sisihin ka. I'm saying this kasi kung gusto mong mamuhay ng may katahimikan, may direksyon, at may dangal bilang isang lalaki, you need to know when to walk away. Lalo na sa mga babaeng hindi naman talaga karapat-dapat sa energy mo. May mga babae kasing hindi worth it. Hindi lahat ng maganda ay mabuti. At hindi lahat ng sweet ay sincere. Minsan, yung mismong taong inaakala mong safe harbor, siya pa pala ang bagyong sisira sa'yo. Ngayon, pag-uusapan natin ang 6 na senyales ng isang low-value woman. Yung tipong kung hindi mo agad nakita, malamang mauubos ka bago mo pa ma-realize na mali pala siya para sa'yo. At habang sinasabi ko to, hindi ito para maliitin ang kababaihan. Hindi ito tungkol sa hate. Ito ay tungkol sa awareness. Kung ikaw ay isang lalaki na may pangarap, may purpose, at gusto ng katahimikan, dapat alam mo kung sino ang hindi mo dapat pinapapasok sa mundo mo. Let's start with the first sign. And this one's a big red flag. She thrives on drama and chaos. Yung tipo ng babae na parang may script sa utak niya. Kung walang gulo, gagawa ng gulo. Kung masaya na kayo, biglang maglalabas ng issue na 5 years ago pa. Kapag tahimik ang paligid, uneasy siya. At hindi dahil may problema, kundi dahil hindi siya sanay sa kapayapaan. Bakit? Kasi may mga taong ang normal ay toxic, ang calm ay boring, ang healthy ay hindi exciting. Kaya kahit wala namang dahilan, gagawa ng conflict. One minute sweet siya, the next cold. Gaslight dito, silent treatment doon, hindi mo na alam kung ano ba talaga. At yan ang trap, pre. Kasi the moment na nakasanayan mo ang cycle na yan, doon ka na masisira. You start walking on eggshells. Lahat ng galaw mo, tinitimpla mo para hindi siya magalit. Nawawala ang confidence mo. Unti-unti, hindi mo na namamalayan. Ikaw na ang umiikot sa mundo niya. Ang tanong, para saan? Para sa babaeng hindi marunong magdala ng katahimikan? Para sa isang relasyon na laging may cliffhanger?
Hindi, pre. Peace is the highest currency. If she costs you peace, she's too expensive. Now let's talk about the second sign. She's addicted to validation. Laging nakaabang sa likes, sa comments, sa DMs, laging may pa-selfie kahit breakfast lang. And again, hindi masama mag-post, hindi masama magpa-cute. Pero kung buong pagkatao niya ay nakadepende sa atensyon ng iba, delikado yan. Alam mo kung bakit? Kasi kahit gaano ka pa ka-consistent, kung validation seeker siya, hindi ka sapat. Kahit ikaw na ang pinaka-loyal, pinaka-present, pinaka-alaga, kung hindi mo siya pinupuri every hour, magsasabi siyang parang may kulang. At ang kulang, hahanapin niya sa labas, kahit meron na siya sa bahay. She needs constant reassurance, not because she loves you, but because she doesn't love herself enough. At hindi mo responsibilidad na buuin ang isang taong hindi marunong tumayo mag-isa. You can support her, yes, but you are not her emotional crutch. Lalo na kung kapalit noon ay ang sarili mong peace of mind. And here's the worst part. Kapag sanay siyang may audience, hindi lang sa'yo umiikot ang mundo niya. She thrives on attention. So kung ikaw ay lalaking tahimik, focused, at hindi mahilig sa away, mapapagod ka. Kasi sa kanya, attention equals love. And the moment you focus on your goals, trabaho, o mission mo, iisipin niyang hindi mo na siya mahal. That's not love. That's emotional dependency. Now, the third sign, listen closely. Kasi ito ang isa sa pinaka-crucial. She has zero accountability. Lahat ng mali, ikaw. Lahat ng pagkukulang, ikaw. Lahat ng hindi niya nagawa, dahil daw hindi mo siya tinulungan, hindi mo siya na-motivate, hindi mo siya minahal ng sapat. Kahit pa ikaw na yung halos lumuhod sa effort. Kung may problema sa relasyon, laging ikaw ang may kasalanan. Kahit siya ang sumigaw, ikaw pa rin ang insensitive. Kahit siya ang nang-ghost noon, ikaw pa rin ang tinatawag na emotionally unavailable. At the core of every strong relationship is accountability. Yung marunong humingi ng sorry. Yung kayang aminin kung saan siya nagkulang. Pero kung ang kaharap mo ay laging may excuse, laging may dahilan, laging may scapegoat, then what you have is not a partner, but a ticking bomb. Walang growth kung walang humility. At walang respeto kung walang honesty.
Kaya kung babae pa lang hindi marunong tumanggap ng pagkakamali, paano pa kayo magtatagal sa totoong buhay? You're not a rehab center, pre. You're not a fixer. You're a man on a mission at hindi ka dapat patuloy na magpaliwanag sa isang taong ayaw makinig. Kaya ngayon, tanungin mo sarili mo, sinong babae ang binibigyan mo ng energy mo? Worth it ba siya? O baka ikaw na lang ang lumalaban para sa relasyon na siya mismo hindi na pinapahalagahan? Hindi ito tungkol sa pagiging bitter. Hindi ito tungkol sa paghahanap ng perpekto. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa sarili mo bago ka pa mawala sa sarili mo. Sabi nga, the more you tolerate the wrong people, the longer you delay your peace. At minsan, ang pinaka-stoic na desisyon ay hindi ang pagtiis, kundi ang pag-alis. Tahimik ka, pero hindi ka tanga. Mapagbigay ka, pero may hangganan. Mabuti ka, pero hindi ka para abusuhin. Kapag natutunan mong maglakad palayo sa isang taong hindi marunong magpahalaga, doon mo mararamdaman ang tunay na kapayapaan. So kung naramdaman mo na yung peace mo unti-unting nauubos at yung dating tahimik mong mundo ay naging parang war zone, then pre, baka nasa maling relasyon ka nga. Sa totoo lang, hindi mo kailangan ng sirena na maganda nga pero hila ka pababa. Ang kailangan mo ay anchor. Yung babae na kahit ikaw ay abala sa laban mo sa buhay, siya yung nagbibigay ng katahimikan, hindi dagdag gulo. Ngayon, let's move to the next red flag. She uses emotional manipulation to control you. Alam mo yung tipong laging may guilt trip? Kapag hindi mo siya sinamahan sa lakad, wow, di mo na talaga ako priority. Kapag hindi mo siya ni-replyan agad, siguro may iba ka na. Kapag may diskarte kang ayaw niya, iiyak, maglalambing, tas biglang tatahimik ng ilang araw. Silent treatment para mapaisip ka, para mapuwersa kang bumigay. That, pre, is not love. That's control. And manipulation wrapped in sweetness is still manipulation. Kapag ang babae ay gumagamit ng luha para lang makuha ang gusto niya, o magtatampo sa tuwing may boundaries ka, delikado yan. Kasi slowly, ang decisions mo sa buhay ay hindi na base sa logic or purpose. They become reactions to her moods. Hindi mo na alam kung ginagawa mo ba yung isang bagay dahil gusto mo o dahil gusto lang niyang wag siyang magalit. A real woman, yung high value na partner, will understand that you're not her puppet.
She respects your leadership. She respects your silence. She doesn't use your love against you. Pero ang low-value woman, once naramdaman niyang mahal mo siya, sisimulan ka niyang paikutin. Hindi halata sa simula. Minsan sweet pa nga. Pero sa likod ng ngiti at haplos, nandun na yung control. Pakunti-kunti. Hanggang sa makalimutan mo na kung sino ka bago mo siya nakilala. Bro, love is not supposed to feel like you're constantly apologizing. Hindi mo dapat feeling mo na laging kulang, laging mali, laging may utang sa damdamin. Kung lagi kang naglalakad sa manipis na salamin, hindi yan pag-ibig. That's emotional blackmail in disguise. Ngayon naman, let's move forward sa isa pang napakalaking sign ng low-value woman. She has no long-term vision. Ito yung tipo ng babae na kung tatanungin mo ng saan mo nakikita ang sarili mo in 5 years, eh ang sagot ay, basta, tignan na lang natin. O kaya, di ko pa alam eh, bahala na si Batman. Lahat na lang ay bahala na. Pero galit kapag hindi mo siya isinama sa mga plano mo. Ang problema dito, pre, hindi siya partner, dikit lang siya. She wants to enjoy the ride pero ayaw niyang magmaneho kahit minsan. Gusto niya ng benefits ng relationship pero ayaw niya ng responsibilidad ng growth. Wala siyang clear na pangarap. Wala siyang sariling hustle. Wala siyang planong ayusin ang emosyon niya, ang finances niya, or ang future niya. At ang masakit pa niyan, minsan, ikaw pa ang tatawaging controlling kapag tinanong mo siya ng may plano ka ba? Pero kung hindi niya nga alam kung anong gusto niya sa buhay, paano siya makakatulong sa direction ng buhay mo? Lalaki ka, pre. Ikaw ang puno. At kung may sasabit sa'yo, dapat yun ay partner mong tutulong magpatatag sa'yo. Hindi yung parang palamuti lang na kapag dumaan ang bagyo, siya pa ang unang mahuhulog. A high-value woman may not have everything figured out pero meron siyang intention. Hindi siya umaasa sa magic. Hindi siya nakatunganga lang. She's growing with you. May sense of mission din siya, kaya hindi siya takot sumabay sa growth mo kahit na hindi pa perfect ang lahat. Kaya kung yung babae sa buhay mo ay puro now, puro fun, puro go with the flow, pero allergic sa vision at plano, think twice. Kasi habang ikaw ay tumatakbo sa direksyon ng purpose mo, baka siya naman ang humihila pabalik sa kanya-kanyang gimmick. At ito, bro, baka isa sa pinaka-critical na senyales. She doesn't respect masculinity. She competes with it. Yung babae na sa halip na sumuporta, palaging gusto siya ang tama.
Laging gusto siya ang nasusunod. Pag nagbigay ka ng diskarte, ikokontra agad. Kapag nagpahayag ka ng pananaw, babarahin. Hindi dahil may mas matibay siyang opinyon, kundi dahil hindi siya sanay magbigay daan. She sees your strength as a threat, not as something to compliment. Ang lalaki, instinctive yan sa leadership. Hindi ito tungkol sa pagiging bossy, kundi yung natural na drive mo na mag-guide, mag-provide, at mag-lead. Hindi mo kailangang isigaw na "lalaki ako." Dapat nakikita yon sa disiplina mo, sa focus mo, at sa paninindigan mo. Pero kapag babae ang kaharap mo na hindi marunong irespeto ang essence ng pagiging lalaki mo, doon nagsisimula ang banggaan. Hindi kayo partner, kundi parang magka-compete. Imbes na sabay kayong mag-build, naglalaban kung sino ang alpha. Pre, hindi mo kailangan ng karera sa loob ng relationship. Kailangan mo ng kapayapaan. Kailangan mo ng babaeng kaya mong sandalan, hindi yung palaging sinusukat kung sino ang mas malakas, mas tama, mas deserving. A woman who respects your masculinity knows when to speak and when to listen. She doesn't shame your strength. She supports it. Hindi siya natatakot sa leadership mo. Hindi siya threatened kapag may diskarte ka. At mas lalo siyang hindi makikipagtagisan ng ego. Ang tunay na relasyon ay hindi paligsahan. Ito ay partnership. At kung ang kasama mo ay hindi marunong magbigay halaga sa pagiging lalaki mo, hindi siya partner. Isa lang siyang noise sa laban mo. Kaya ngayon, pause ka muna. Look at the relationships you've allowed into your life. Tanungin mo sarili mo, ginagalang ba ako bilang lalaki? O ginagamit lang ang pagiging lalaki ko kapag convenient? Kapag malungkot siya, ako ang kailangan niya. Pero kapag may plano ako, ako ang kontra. Bakit ako ang laging nagpaparaya? Pero ako rin ang laging mali. Hindi mo kailangan ng babae na palaging tama. Kailangan mo ng babae na marunong rumespeto kahit di kayo laging nagkakasundo. At higit sa lahat, kailangan mo ng babae na hindi ka kailangang baguhin para lang mahalin ka. Alam mo pre, habang mas nagiging malinaw ang mga red flags, mas madali mo ring makikita kung sino talaga ang para sa'yo at sino lang ang nasa tabi mo dahil may nakukuha siya. At minsan, mahirap tanggapin yan. Kasi pwedeng mahal mo nga siya, pero ang tanong, ginagalang ka ba niya? Kaya ito ang dapat mong tandaan. Love without respect is just possession. Hindi siya relationship.
Isa lang siyang prison na masarap lang sa simula, pero unti-unting sinisira yung kalayaan mong maging totoo sa sarili mo. Ngayon, let's wrap this all up with one final, powerful shift. The ultimate mindset shift from needing love to protecting your peace. Pre, lalaki ka. At bilang lalaki, may responsibility kang alagaan ang sarili mo mentally, emotionally, spiritually. Hindi mo trabaho ang buhatin ang emotional baggage ng isang taong ayaw ayusin ang sarili niya. At hindi mo obligasyon na manatili sa isang relasyon na sumisira sa iyo sa ngalan ng pagmamahal. Karamihan sa atin lumaki na sinabihan ng kapag mahal mo, tiisin mo. Pero totoo ba yon? O conditioning lang yan na nagiging dahilan para manatili tayo sa mga sitwasyon na hindi na healthy? Pakinggan mo to. You don't owe your peace to anyone who thrives on disturbing it. Hindi mo kailangang i-prove ang sarili mo araw-araw sa isang babaeng hindi naman marunong magbigay ng kapayapaan. Hindi mo kailangang labanan ang giyera sa labas. Tapos pag-uwi mo, may giyera rin sa loob ng tahanan. You deserve rest. You deserve respect. You deserve a woman who adds value, not confusion. At dito pumapasok ang Stoic mindset. Hindi ito pagiging manhid, hindi ito pagiging walang puso. In fact, Stoicism is about feeling everything, pero hindi mo hinahayaang kainin ka ng emosyon. It's about choosing logic over impulse, peace over chaos, discipline over drama. Kapag may babae sa buhay mo na ang mundo ay laging emergency, tanungin mo sarili mo, is this sustainable? Kapag siya ang dahilan kung bakit hindi ka makapag-focus, hindi ka makatulog ng maayos, hindi ka makagalaw ng buo sa mission mo, then maybe she's not for you. Hindi dahil masama siyang tao, kundi dahil hindi siya aligned sa path mo. At hindi mo kailangang i-explain yon sa lahat kasi ang mission mo sa buhay ay hindi para sa validation ng iba, lalo na kung ang kapalit ay ang sarili mong kalayaan. Gising ka na, pre. Hindi ka na yung dating lalaking nagpapakatanga sa ngalan ng pagmamahal. Hindi ka na yung binabasura pero pilit pa ring nagmakaawa. This time, you choose yourself. This time, you protect your peace. At huwag kang matakot tumanggi. Huwag kang matakot lumayo. Kasi minsan, ang distansya ang pinakamalakas na statement na kaya mong ibigay sa isang taong hindi kayang pahalagahan ang presensya mo.
Real talk lang, hindi lahat ng babae ay para sa'yo. At hindi ka bad guy dahil pinili mong maging selective. In fact, mas lalaki ka kung marunong kang tumanggi sa babaeng maganda nga pero toxic naman. Mas lalaki ka kung marunong kang magsabi ng hindi sa pleasure kung kapalit ay kapayapaan. Kapag dumating ang tamang babae, yung high value, emotionally mature, may respeto sa sarili at sa'yo, hindi mo kailangan maglaro. Hindi mo kailangang magpanggap. Hindi mo kailangang mag-adjust para lang hindi siya mawala. Kasi siya mismo alam ang halaga mo at hindi ka niya ipupush sa limitasyon mo para lang ma-feel niyang in control siya. Pre, ang totoong high-value man hindi nabubuhay para ma-please ang lahat. Nabubuhay siya para tuparin ang misyon niya. Kaya kung may babae sa buhay niya, hindi dahil kailangan niya ng savior, kundi dahil gusto niyang may kasama sa laban. At kung wala pa siya ngayon, okay lang yan. Hindi ka late. Hindi ka kulang. Hindi ka behind. You're just filtering. And every time you walk away from a low-value connection, mas nilalapit mo ang sarili mo sa peace na matagal mo nang hinahanap. Hindi mo kailangan ng relationship para makumpleto. Kailangan mo ng purpose para maging buo. So ngayon, pre, I want you to do one thing. Choose peace. Kahit hindi siya maintindihan ng iba, kahit masakit sa una, kahit sabihin ng mundo na ang arte mo naman. Kasi at the end of the day, ikaw ang matutulog mag-isa. Ikaw ang magbabayad ng consequences ng choices mo. Ikaw ang magdadala ng mga sugat o tagumpay. Make choices that honor your future. Make choices that honor your masculinity. Make choices that protect your mission. And remember, every time you say no to the wrong woman, you say yes to the man you are becoming. Kaya kung umabot ka hanggang dito sa video, ibig sabihin, isa ka sa mga lalaking gising na. Isa ka sa mga lalaking hindi na magpapagamit. Isa ka sa mga lalaking nagdesisyong i-prioritize ang sarili hindi sa pagiging selfish, kundi sa pagiging wise. So if you're done tolerating low-value energy, hit that like button. Comment ka sa baba, "I protect my peace," para alam namin kasama ka sa brotherhood. And don't forget to subscribe sa The Stoic Spirit para sa mas marami pang wisdom sa relationships, masculinity, at emotional mastery. Tandaan mo, pre, every setback is just a setup for a comeback.
Every toxic woman you walk away from is one step closer to the life and love you actually deserve. Keep rising. Protect your peace. Stay stoic.